Hola chica, amigos and amigas! Welcome back dito sa aking channel. So for today's video, dahil nga tayong Naujan Vloggers Association ay na-invite ni Sir Ken P. Red or kilalang The Good Mangyan, ay pumunta nga kami sa Grand Ball ng buong Oriental Mindoro Vloggers sa Bulwagang Panlalawigan sa Calapan City at kasama ko nga ang aking mga co-fellow vloggers ng Naujan Vloggers Association. At isa ito or ito ang pinaka kauna-unahan kong pag-attend ng bonggang Grand Ball. Do, ito ay second time ko ng pag-attend ng Grand Ball. Pero ito yung kauna-unahang grandeng Grand Ball na aking nadaluhan. At talaga namang napakarami na pala ng Oriental Mindoro Vloggers. And very proud po ako sa ating lahat. At ipagpatuloy lamang po natin ang ating mga ginagawa basta masaya tayo at wala po tayong naaapakang tao. Kung meron mang mga bashers or mga negative comments sa ating mga pinupost ay wag na lamang po nating pansinin. Basta maging masaya lamang po tayo. At talaga nga namang matatakam ka sa mga dessert o panghimagas na nakahain dito. Diyos ko po, Rudy, talaga namang napakarami at napakasarap ng mga nakahain nila dito. Kaya thank you po sa mga sponsors ng ating mga pagkain dito. And meron din syempreng mga wines. At syempre magpapahuli pa ba ang Fundador at ang The Bar na sa kulay pa lamang ay talaga namang matatakam ka na at maiengganyo ka nang tumikim. Yun na nga ang kagandahan kapag ikaw ay umattend ng mga ganito kalaking ball, ganito kalaking mga ganap, ay makikita mo talaga ang mga kilalang vloggers at nandito nga si Mercedes Lasak or kilala natin si Kamangyan at talaga namang nakakainggit ang beauty niya, napakakinis, napakaputi at napaka-flawless. Kasama din niya ang kanyang boyfriend na si Julius Mantala. At talaga namang napaka ano niya, napakaganda. Basta gano'n, ay search ka na lang sa kanya at kay Julius Mantana na very supportive sa kanyang girlfriend at talaga namang bantay na bantay niya si Mercedes Lasak o si Kamangyan Vlog. Kailan kaya tayo makakakita ng katulad ni Julius Mantana? Charis, eme.
Kundi ipakita natin ang buong Oriental Mindoro ay nagkakaisa. Kumbaga, makikita natin na bawat sa ibang lugar, parang tayo lang nagkakaisa Oriental Mindoro. Kaya maraming salamat sa bumubuo and lalo kay Sir Don Talda dahil nabigyan na naman tayo ng chance na magsama-samang muli and sobrang dami na hindi natin ini-expect. And ayun, kaming apat, nagsimula kami sa wala and naalala ko tuloy nung mga nagsisimula pa lang kami. Si Kamangyan talaga. Si Kamangyan yung parang lubog na lubog sa amin nun. Na nanghihiram pa ng cellphone, iPhone. Sira yung iPhone niya talaga. So, ang ginagamit niya yung aking cellphone. Then, si Probinsyano Mangyan, wala din talaga yung cellphone niya. Parehas naman kami. Then, Ayun, di namin in-expect na ganito yung mga mangyayari sa amin and huwag tayong mawala ng pag-asa. Kumbaga, huwag natin isipin yung mga negative ano natin. Gawin lang natin, isipin lang natin yung puro positive and darating din yung time, yung panahon na papanahon din sa atin na panahon na magiging ganito din kayo sa amin. And lalo syempre, gawin natin inspirasyon si Ka-Mangyan. So, kayo, ano ba yung mga naaalala niyo nung dati?
Alam, parang first time ko pong magsalita dito. <laughs> So, ayan po, magandang gabi po ulit sa inyong lahat. Ano, inspirational. <laughs> Ayun po, ano ba? Lahat, hindi naman namin nasabi na talagang nasa taas na po kami. Kasi, gusto ko lang pong sabihin, lalo na sa mga nagsimula pa ng Dian, na dyan din po kami nanggaling. As in, talagang nung una, walang-wala pang views. Pag 200 views, parang feeling ko trending na agad yung video. Pag nag 1,000, parang, hey, don't touch me! <laughs> So, ganun po. And magtuloy-tuloy lang kayo. Huwag niyong isipin yung kikitain agad. <laughs> So, yun naman talaga ang main goal. <laughs> Hindi, huwag niyong iisipin agad. Huwag kayong tumingin sa pera agad, sa views agad. Basta tuloy-tuloy niyo lang kung ano yung video na inagawa ninyo. And, ayan, pag nakita ninyo na marami ng taong nakasupport sa inyo, ayan, talagang mamotivate kayo. Basta huwag lang kayong sumuko sa mga bagay na gusto ninyong gawin. Kasi sobrang dami na talagang negative. And once na nasa social media kayo, dapat handa kayo sa lahat. Hindi laging positive ang mababasa ninyo. <laughs> Sobrang daming negative. Talaga namang parang lahat sila manghihimasok sa buhay ninyo. And gusto ko lang din sabihin na once na may negative, huwag niyong patulan. Kasi once na pinatulan ninyo, parang magmumultiply lang siya ng magmumultiply. Yung replyan niyo yung mga positive kasi yun yung unang makikita sa comment section. And ayun, sana mas dumami pa tayong lahat. So, yun lang po. God bless po ulit.
Siyempre kung nagbigay ng inspirational message ang ating si Ka-Mangyan ay hindi rin magpapahuling magbigay ng inspirational message ang ating Mindoreñang Mangyan. Kaya pakinggan po natin ang kanyang sasabihin at talagang ma-inspire tayo.
Nasaan si Sir Ken na yan? Hindi man lang kami na-inform. Ayan, isang magandang gabi po sa ating lahat. Kagaya ng sinabi ni Ka-Mangyan. Bah, napakaganda ni Ka-Mangyan. Talaga naman. <laughs> Ayan, saglit lang anak. Talaga namang kuyabit na, meron pa. Ayun, ang gaganda at ang pupogi niyo pong lahat. At ayun, inspirational ba ito, Sir Ken? Nasaan ba si Sir Ken? Hindi ko nakikita. Patingin nga ng kapugian niya. Ayun, inspiration. Ano bang ka-inspire sa akin? Ayun, kagaya nga sinabi ni Ka-Mangyan, nagsimula din lang kami sa maliit, pero hindi naman lumaki. <laughs> Ayan, pero ayun, kailan ba ako nag-start? Simula pandemic.
Hindi ko inasahan yung mga bagay na pinaparanas ng Lord sa akin hanggang ngayon. At hindi ko baga pinlano yung mga bagay-bagay. Si Lord talaga ang nagbibigay kung nasaan man kami ngayon. Kaya kayo ay ano, ayan, alam ko, nung kami ay nag-uumpisa, ay wala. <laughs> Ayan, alam ko na pare-pareho tayo ng ano, nais. Yun ay kahit papaano ay mabago yung buhay sa magitan ng pagbablog. Kaya magpatuloy lang kayo at sabi nga, be consistent. Kasi pag sumuko tayo, talo tayo. Patuloy lang hanggang sa magpatuloy at malay nyo balang araw dumating yung panahon na magbubunga lahat ng mga pagsusumikap nyo sa buhay. At ayun, congratulations sa inyo at masaya ako na makita kayo muli. At nawa ay sa susunod kayo naman yung magkaroon ng inspirational talk. Ano? Ayun, at mag-enjoy tayong lahat ngayong gabi ito. At maraming salamat sa Provincial Tourism sa pagkakaroon ng ganitong gawain para sa mga katulad naming vloggers. Ayan. God bless you all po.
Yes.
And that's it, ang mga ganap sa Grand Ball ng buong Oriental Mindoro Vloggers, at hindi ko lamang diyan nakuhanan ng video ang iba pang mga ganap tulad ng pagpaparaffle at pagbibigay ng mga awards sa mga karapat-dapat at mga nanalong mga content creators. And hanggang sa muli, maraming maraming salamat po sa inyong panonood. I love you all. Bye-bye. God bless.